Yo, what's up mga idol? Panibagong video na naman natin ngayon at eto yung Sunday Pinasayag version natin, mga idol. Sa ride na to, mga idol, it's a 72 kilometers. Grabeng gravity, mga idol. Combination of road bike and mountain bike. Matanda at saka bata, mga idol. Meron ding pixie dito, mga idol. Gravity. Eto, malapit na tayo sa arkuhan dito sa may Narvacan. Talaga naman nagpre-prepare ang mga cyclist dito, mga idol. Sino kaya sa kanila ang kukuha ngayon ng arkuhan dito sa may Narvacan? Shout out nga pala kay Mark Kawili, mga idol. Siya yung taga-video natin dito. Siyempre, nasa harap ako, mga idol. Ako yung leading humahatak sa kanila. Grabeng gravity, mga idol. Nasa harap natin ngayon si Rolly Lopez, James Cortez. Nandyan na rin si Manny Rapanan and Ebner Remolar, mga idol. Idagdag mo pa dyan si John Talyaden, mga idol. Talaga naman, grabeng gravity yung padyakan namin dito, mga idol. Actually, ako yung nasa harap ngayon at ako yung tagahatak dito, mga idol. Gravity. Eto na, malapit na malapit na tayo sa arkuhan dito sa may Narvacan. Ako pa rin yung tagahatak dito, mga idol. Tignan natin kung sino yung unang magre-react dito. Gravity. Eto na, mga idol, 400 meters to go to the arkuhan, mga idol. Eto na, tumira na sila dito, mga idol. Sino yung nangunguna dito? Manny Rapanan. RJ Fuentespina, Migs Antiporda, Jolie Bird, mga idol. Nandito rin sa likod si Wesley Panaw, mga idol. Talaga naman. Nasa harap ngayon si RJ Fuentespina and Migs Antiporda, mga idol. Napapag-iwanan ngayon si Manny Rapanan. Eto na, mga idol, sino kaya sa kanila yung kukuha dito, mga idol? RJ versus Migs Antiporda. For the second time around, mga idol. Talaga naman, grabeng padyakan to, mga idol. RJ Fuentespina versus Migs Antiporda. It's RJ Fuentespina, mga idol. Eto na. Grabeng gravity yung arkuhan natin kanina, mga idol. Nagregroup ang grupo. Talaga naman, gravity. Eto. Nagre-relax ngayon si Ebner Remolar dito sa may likod, mga idol. As well as si Robot, MJ Robot, Gravity, and eto si Pixie Man and Jun Talyaden. Gravity, mga idol. Talaga namang ayaw pa mapag-iwanan dito.
Alright, so it's about 27 kilometers to the finish line, mga idol. Nasa harap natin ngayon si James Cortez. Nandito rin si Christian Asuncion, mga idol, Jolie Bird, Wesley, and syempre ako ulit nasa harap, mga idol. Grabing gravity ito, mga idol. Eto na, talagang matinding bantayan dito. Eto na, nasa harap na ngayon si Rolly Lopez dito, mga idol, Melvic Valle, RJ Fuentespina. Ayan, oh. Alright. Manny Rapanan on the move as well as Edner and Jun Talyaden. Eto rin si MJ Robot, Migs Antiporda. Talaga naman, ayaw mapag-iwanan itong mga naka-mountain bike. Road bike versus mountain bike, mga idol, as well as 40 up. Pwede pa kami portion versus mga bata, mga idol. Gravity. Eto na yung ano, yung climb sa may Pideg. Tignan natin kung mapapag-iwanan tayo rito, mga idol. Eto na si MJ nasa likod. Tumira sa kaliwa si MJ dito, mga idol. Nasa harap na rin si Rolly Lopez, James Cortez. Eto na, Jason Pakulan nasa harap na, mga idol. Eto na RJ Fuentespina, napapag-iwanan ngayon si James Cortez and Rolly Lopez dito as well as Christian Asuncion. Gravity, mga idol. Eto na, medyo umagwat na yung nasa harap ngayon. Napapag-iwanan tayo dito, mga idol. At eto, merong apat na nagtatangkang mag-breakaway dito, mga idol. Grabing gravity. So, dalawang naka-mountain bike and dalawang road bike, mga idol. Alright. Talaga naman napakatindi yung pagpagan dito sa may Pideg. It's 400 meters, mga idol, with an average gradient of 5%. So tatlo pala tong nasa harap natin. Hindi, apat pala, mga idol. Apat talaga, mountain bike na dalawa tapos road bike. Eto na, nasa Santa na kami, mga idol. It's 17 kilometers to the finish line. Buo pa rin yung grupo, mga idol, at talagang walang napapag-iwanan dito. Alright. So, etong ride na to, mga idol, is a group of 40 years old and above and 16. Meron pa atang 14 years old dito, mga idol. Siyempre, nasa harap ngayon si James Cortez. Pangalawa tayo dito, mga idol. Pangatlo si Edner Remular and Rolly Lopez, mga idol. Talagang napakatindi yung hatak ngayon ni James Cortez dito. Meron kasing nag-breakaway dyan, mga idol. Medyo napapag-iwanan Iwanan kami. Eto, natuhog namin ngayon si Jolly Bird dito, mga idol. Nasa harap pa rin ngayon si Wesley Panaw. Gustong mag-break away, mga idol. Tignan natin kung ano mangyari dito, mga idol. At talaga namang napakatindi yung padyakan dito. Eto, shout out kay Mr. Pixie Man. Chris Kabab, mga idol. Kayang-kaya makipagsabayan kahit sa ahon. Grabing gravity. Eto na, mga idol, medyo talaga naman, medyo tamado tayo rito pero tignan natin kung ano mangyari dito, mga idol. Talagang walang gustong mapag-iwanan dito. Ako pa rin yung nasa harap, mga idol, at talaga namang gusto nating mapag-abutan yung nagtatangkang mag-breakaway. Nandito na si Wesley, mga idol, at talaga naman, grabing gravity. Eto na, mga idol, kayang-kaya natin palang ano, mapag-abutan si Wesley dito, mga idol. Eto, buo ulit yung grupo, mga idol, pero medyo umaagwat sa likod. Alright, si Manny Rapanan, Melvic Valle, Jesly Pakulan, Renz, yono. Alright, so talagang buong buo pa rin yung grupo dito, mga idol. Si Ebner Remolar medyo nagpapalikod. Talaga naman, mga idol, grabe yung padyakan natin dito. It's 15 kilometers to the finish line, mga idol. Talaga naman, grabing gravity. Alright, walang gustong maiwan dito, mga idol, at talaga namang grabe yung padyakan namin dito. <clears throat> Ang maganda kasi dito sa Sunday Pinasayag natin, mga idol, is open to all yung mga gustong mag-ensayo. Pwedeng pwedeng sumama dito sa Sunday Pinasayag natin, mga idol. Bata man yan, medyo may edad na, katulad namin, mga idol. Pwedeng pwede. Alright, so actually dito yung magandang ano, kami lang kasi yung nag-organize ng ganitong Sunday Pinasayag. Gusto kasi naming matrain din yung mga bata, mga idol, maski naka-mountain bike yung gamit nila. Yun o, eto batang-bata so, Jolly Bird, no? Alright, si James Cortez, medyo kaedaran ko yan. Melvic Valle, ito nakapag-attend na ng Batang Pinoy. Alright, so ito yung event natin, mga idol, is every Sunday talaga ito na ano na ride natin, Sunday Pinasayag. At ito nga, mga idol, medyo umagwat na kami rito ni Wesley dito.
Alright, so tignan natin kung ano mangyari dito, mga idol. Sunday Pinasayag is real talaga, mga idol, kasi dito mo talaga ibubuhos lahat yung lakas mo dito. Consider it a training ground, mga idol, kung gusto mong makapag-ensayo dito sa Sunday Pinasayag natin kasi talaga namang matindi rin yung banatan dito, mga idol. Eto nga, mga idol, medyo umaagwat na kami rito. At nasa harap na nga si Wesley dito, mga idol. Merong nag-jump si Jolly Bird and Migs Antiporda. Grabe naman yung ginawa nitong batang to. Si Migs, no? Shout out kay Migs, mga idol, naka mountain bike pero kayang makipagsabayan sa mga naka road bike. Grabing padyakan niya, no? Ayan, no, medyo talagang napapag-iwanan na yung peloton. Apat na kami rito sa harap, mga idol. Ako, si Wesley, si Jolly Bird, and Migs Antiporda. Gravity. Eto na, malapit na malapit na tayo sa finish line, mga idol. It's 14 kilometers to go. Eto na talaga naman. Grabing, grabing padyakan to. Talagang sulit na sulit na naman yung Sunday Pinasayag. At talaga namang ubos lahat ang karga. Yan o. Alright. Eto na, mga idol, meron din tayong makikita mga cyclist dito from Ilocandias Bikers Organization. Yan o. Eto na. Ayan o, matinding ano to, matinding padyakan to, mga idol. Pagka napasama kayo rito, ay nako. Magbaon kayo ng medyo may reserbang lakas. Kasi it's a 70 kilometers na ano na pagpagan at talaga namang mapapag-iwanan ka kung wala kang karga dito, mga idol. Ayan o. Medyo umagwat na kami rito, mga idol, at talaga naman grabe yung ano yung palitan namin dito. Grabe, si Migs pa rin yung ano, Migs pa yung ano yung humatak sa amin kanina. At ako ulit yung ano yung humatak dito, mga idol. Pangalawa si Wesley and Jolie Bird. Alright, so eto na yung malapit na tayo sa arkuhan na pangalawa. Sino kaya sa amin ngayon yung kukuha ng arkuhan, mga idol? Eto na. <clears throat> Ako yung humahatak dito sa may uphill na to. It's a 400 meters, mga idol.
Gravity talaga naman, hindi natanaw yung ano, yung peloton. Gravity. Talaga naman napakasulit yung padyakan ni Migs, oh. Mountain bike pero kaya makipagsabayan ng naka-road bike. Ano na lang kaya kung road bike yung sakay ni Migs dito? Eh, talagang mapapag-iwanan kami rito, mga idol. Eto, si Jolly Bird, batang-bata pero kaya makipagsabayan din. Actually, kaming apat dito, mga idol, ako na talaga yung ano, pinaka <laughs> matanda rito kasi mga ano to, mga times 2 sa edad ko to. Kaya hindi lang siguro times 2, times 3. Yung kay Jolly Bird. Yan, oh. So, eto na, mga idol, malapit na malapit na tayo sa arkuhan dito sa may Banawang Bantay. Ako pa rin yung humahatak dito, mga idol. Tignan nyo kung ano mangyari dito, kung sino yung makakakuha ng arkuhan dito. Migs Antiporda nasa likod pa rin. Pangalawa pa rin si Wesley dito and pangatlo si Jolly Bird. Eto na, tanaw na natin yung arkuhan dito, mga idol. Pero tignan nyo kung ano mangyari dito. Ako pa rin yung nasa harap. Wesley and eto na, tumira sa kaliwa si Wesley, mga idol. Yan, oh. Pinagbigyan na natin si ano, si Wesley. Joke, joke, joke. Talagang walang pwersa na yung ano, yung paa natin, yung hita natin, mga idol. Talaga naman. Grabeng, grabeng padyakan to, mga idol. Talaga naman, sagad to the bones. Alright, so nandito na kami sa may Banawang, mga idol. Sabi ni Mark kanina, sa pagitan namin o yung layo ng peloton, it's about 2 kilometers na, mga idol. Talaga namang napag-iwanan na namin sila. Oh, eto, oh, may humahabol na naka-mountain bike din. Grabeng grabe si Dick Valle and Jesly. Yan, oh. Jensen pala, Jensen Pakulan, mga idol. Talaga naman, grabeng lakas naman itong dalawang tong naka-mountain bike. So, anim na kami sa breakaway, mga idol. Tatlong mountain bike and tatlong naka-road bike. Ito na yung ano, yung may Banawang Bantay. Grabe naman padyakan nitong dalawa, no? Melvic Valle and Jason Pakulan, mga idol. Gravity. So, sayang nga lang, mga idol, walang ano, naging Try out ng Batang Pinoy for the Ilocos Sur delegates, you know. Sayang, kargadong-kargado pa naman yung mga bata dito sa may Ilocos Sur, mga idol. <clears throat> So anyways, good luck na lang sa mga ano, sa mga players, cyclists ng representing Ilocos Sur, mga idol. So dito sa part na to, mga idol, it's 8 kilometers to the finish line. Grabe, malapit na tayo sa finish line. Nasa harap ngayon si Migs Antiporda. Pangalawa ako, mga idol, Wesley, Melvic Valle, Jolly Bird, and Jason Pakulan, mga idol. Talagang grabeng padyakan to, grabeng pagpagan, mga idol. So, ang maganda dito, mga idol, natre-train talaga natin yung mga bata maski ano, maski naka-mountain bike sila, at least kayang-kaya nila makipagsabay sa mga naka-road bike. You know, shout out nga pala sa Northbound Auto Services, you know. Okay. Alright, so Sunday Pinasayag is real, mga idol. Eto. Pinalitan ko kanina si Migs Antiporda, tapos pumalit ulit, mga idol. Talaga namang grabe nga padyakan ni ano, ni Migs Antiporda dito, mga idol. Gravity. Vic Valle nasa likod ko, mga idol. Talaga naman napakasulit yung padyakan dito. Malapit na tayo sa finish line. It's 5 kilometers to the finish line, mga idol. Nandun na tumira sa kaliwa si Jolly Bird. Eto, sinundan ko naman si Jolly Bird dito, mga idol. Grabe. Bata pero grabe, ang lakas ng padyakan ni Jolly Bird. Nasa likod pa rin si Jason Pakulan, Wesley Panaw, Melvic Valle. Nasa likod ko ngayon si Migs Antiporda dito, mga idol. Shout out din sa King Jet Enterprise. Yan o. Right, so shout out nga pala sa mga sponsors natin sa jersey natin, Siklista Ilocandia, King Jet Enterprise, yan o, and Edmark Furniture. Salamat, mga boss, sa sponsor po ninyo. Siyempre, ang gumawa niyan, mga idol, walang iba kundi ang Bravado Sports Apparel. Owned and managed by Ma'am Kay Garlejo. Sila yung ano, yung contact natin sa Bravado Sports Apparel. Yan o.
Ayan na, mga idol, it's 3 kilometers to the finish line. Malapit na malapit na kami sa finish line, mga idol. Eto, tignan nyo kung ano mangyari dito, mga idol. Gravity. Talaga namang medyo meron ng tama ang mga muscle namin dito. Grabe, shout out talaga itong mga naka-mountain bike. Grabe, ang lalakas, mga idol. Alright, so tignan natin, mga idol. Eto na. Sa part na to, mga idol, actually nagre-ready na ako dyan, mga idol, to na aatake. Tignan natin kung magre-react dito sa ano, sa mga kasamahan ko dito sa breakaway. Yan, oh. Eto na, mga idol, tignan natin. Alright, so malapit na malapit na kami sa finish line, mga idol. At talagang tumatiming lang ako dito. Eto na, mga idol, tumira agad ako rito sa may 2 kilometers to the finish line. Eto na, wala nang nag-react dito, mga idol. Talaga namang parehas-parehas kami na ano, nag-try lang talaga ako na ano, na mag-jump dito. Tignan natin kung may maghahabol. Pero talaga namang wala na rin yung ano, yung karga nung ano, wala na ring lakas yung mga kasamahan ko, kaya pinagbigyan na nila ako. Siyempre, matanda ako, pinagbigyan na lang, mga idol. Ayan, oh. <laughs> Alright, so that's it, mga idol. Thank you for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel natin. Mag-follow sa Facebook account natin, Yuan and Yuan Adventure TV. Thank you for watching.